Eh, paano?
Eh, di ba gusto, gusto mo talaga na magkasasakyan noon pa?
Oh my God! Ibebenta mo yung sasakyan mo? Magkano naman?
Oo, mura-mura ko na lang ito ibibigay sa'yo, be.
Sure ka?
Oo.
Kaso pinagtataka ko baka dok payagan ng asawa ko eh.
Naku, di ba ang ganda-ganda ng trabaho ng asawa mo? Isang loan nyo lang yan eh. Kayang-kaya. Mura ko na lang ito ibibigay sa'yo, be.
Ay, oo nga no.
Saka, ano, tingnan mo nga, oh, yung kutis mo, oh, ang ganda-ganda.
Bi, nangingitim na ako pag lumalabas.
Oh,
Matagal ko na kasing sinabi sa asawang bumili kami ng kotse. Kaso,
oh, tapos ipagtatricycle, ipag-aangkas mo lang sa motor. Kaya kung ako sa'yo, be, bili mo na tong kotse ko, mura na lang. Kailangan ko lang talaga ng pera, oh, di ba?
sige. Binigyan mo ko ng idea, friend. Pero, huwag mo sasabihin sa asawa ko, ah.
Oo naman. Sige.
Pwedeng pwede.
Yan na, sige ha. Sa'yo ko na to ibebenta talaga.
Sige, friend. Close deal na to, ha?
O sige, basta by next week dapat okay na ha. Kailangan, kailangan ko talaga, kailangan, kailangan ko talaga ng pera eh.
Sure, kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya ko yan, friend. Gagawa ko ng paraan. Hmm?
Yeah?
Thank you!
Sige, sige.
My God.
Natulungan mo na ako, natulungan pa kita magkaroon ng sasakyan.
Ay, very good. Sige, sige.
Sige, Biha. Ikaw nang bahala.
Mm-mm. Sure, sure. Tsaka muna. Bye!
Sige, sige. Ingat ka.
Yes, kakasasakyan na kami.
Salamat ha, talagang naisipan mo akong dalawin dito.
Siyempre naman pare, hindi kita makakalimutan kahit ako napapunta na sa abroad.
Oo naman. Oo nga pala. Kamusta ang buhay abroad?
Oh, pre. Ayos na ayos. Napakaraming chicks.
Matik naman yan sa'yo, ikaw pa ba?
Dapat pala susunod, sumama ka sa akin.
Naku.
Papakilala ko sa'yo doon, Chinita.
Alam mo naman, sobrang loyal na ako sa asawa ko.
Ah, ganun ba, pre?
Oh, tamang-tama dumating yung asawa ko. Papaluto lang ako saglit ng pulutan at tayo maglalasing.
Sige, pare.
Ha?
Akin ang alak, iyong pulutan. Tama-tama yun. Sige, pare, pare.
Nice. Sige, punta lang ako sa loob.
Sige.
Han?
Ano yun?
Han, makigusto sana ako sa'yo kasi di ba nakita mo naman dumating yung tropa ko. Kababata ko, galing ibang bansa. Papaluto sana ako sa'yo ng pulutan namin, mag-inom kami ngayon.
Wow. Han, pinatuloy mo yun dito? Sure ka? Mukhang goons. Tsaka Han, pinapasok mo, pinaano mo dun sa carpet natin. Like, hello, ang mahal-mahal kaya ten thousand yung carpet na yun, ha? And then, pinaupo mo dun sa sofa. Mamaya mag-iwan pa yun ng libag. My God! Tapos pauupuin mo ako dun.
Han naman, dahan-dahan naman sa pagsasalita mo.
Ano ka?
Mamaya, mak- makinig ka ng kaibigan ko. Ano pang mapahiya?
Pakialam ko.
Ano pang sabihin sa inyo?
Pakialam ko dyan, tingnan mo naman yung itsura. Sure ka ba galing Amerika yan? Mukhang galing ng probinsya.
Ang dami mo namang sinasabi. Sige na, pagluto mo na ako ng pulutan.
Tingnan mo, ayoko. Ayoko. Pagluluto mo mukhang libag. Sure ka? Ikaw na lang magluto, my God. Tsaka na.
Ano naman? Papa-order na nga lang ako, ang dami mo sinasabi. Tsaka na.
Bala ka dyan, ayoko.
Ay, paano ba gamitin to? Ang init-init! Shit! Ah! Ah! Diri!
Hoy, Mara! Ba't naman napakatagal mong magwalis diyan?
Like, Han, hello! Tinan mo nga itong binili mong walis sa akin, tig sa fifty pesos. Di ba sabi ko sa'yo, yung binili mo sa akin, tig pa five hundred? So, kadiri, oh my God! Paano ako matatapos magwalis dito?
Napaka-arte mo naman, Mara. Paano ba matatapos yan? Tingnan mo yung paghawak mo dyan sa walis, oh.
Nakakadiri nga kasi. Like, oh my God, Han! Like, tinan mo naman to. O, sige nga, ikaw ang magwalis. O,
Ganito ang tamang pagwalis, oh.
ew! No, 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 yuck!
Hawakan mo ng ganyan. Kanina ka pa dyan, nakakapikon ka na, Mara.
Ikaw kaya magwalis! Ang pangit ng walis, oh, nakakadiri. Try mo.
Puro ko ng diri, puro ko ng selan. Di ko na alam ang gagawin sa'yo.
Ay, naku, ito naman parang pa- bago, babe, bago.
Sige na, tapusin mo na yan dyan. Kanina pa kitang tinatawag dun sa taas, hindi ka pa rin tatapos dyan.
Sige na, pumasok ka na. Nagwawalis na nga ako dito eh.
Bilisan mo dyan para makapagluto ka na sa loob.
Wow, ako pa magluluto. Sige na, pumasok ka na. Hindi naman. Ah, ako na nga. Para siya dyan. Ah. Han, tapos na ako magwalis sa labas.
Ano naman? Talapit-tapat ka dito, matapos ba akong artehan dyan kanina sa pagwawalis mo? Tigilan mo ako.
Eh, sorry na, sorry na. So, ito na nga, Han. Kasi yung friend ko, ah, kailangan niya kasi ng pera, tapos inaalok niya yung car niya. Di ba matagal ko nung sinabi sa'yo bumili tayo ng sasakyan.
Mm.
Ah, don't worry. Mura lang naman sa atin ibibigay. So, please, para, alam mo yung pag nagko-commute kasi, so, like, ang init-init, tapos malagkit, ang dami kong dala. Alam mo yun? Tapos, baka makahanap na din tayo ng driver. Kasi hindi ako marunong mag-drive eh. Ayoko mag-drive.
Mara naman. Ngayon mo pa naisipan yan? Sa dami nating binabayadan?
Bakit? Hmm.
Ano pang babayad mo doon? Ano pang babayad natin?
Ah, uh, kaya mo yan, Han. Kaya mo yan.
Mara, hindi ko kakayanin yan.
Sige na.
Alam mo naman ang dami nating gastusin ngayon. Saka mo naisipin yan.
Mura lang. Han, mura lang naman ibibigay. Tsaka tulong na lang din natin dun sa friend ko.
Wala kang pakialam dyan sa kaibigan mo.
Please.
Ang kailangan ko, ako ang tulungan mo.
Tumutulong naman ako dito sa gawaing bahay. Like, kita mo naman kanina, nagwalis ako. Tapos after nito, ayun nga, magluluto na ako mamaya.
Tinutulungan mo ako dahil may kapalit.
Hmm, grabe ka naman, Han. Tumutulong naman talaga ako ng bukal sa loob. Diba?
Mara, tigilan mo ako.
<laughs> Sige na, Han, please.
Walang kotse.
Please, please, please.
Walang kotse.
Please.
Buo na ang desisyon ko.
Ay, naku.
Magtigil ka dyan. Sige na, maliligo na ako. Painit dito sa bahay.
Hmm.
Kakain ka ng ulo.
Siguro kailangan ko na nga talagang gumawa ng paraan. Hmm. Kailangan ko talaga ng kotse. Sundin ko na lang yung sinabi sa akin ng friend ko.
Good idea. Ay.
Hello? Yes po, ito nga po.
Han! Uy, Han! Tara naman lumabas. Pag-drive mo naman ako, please. Kailangan lang natin mag-grocery.
May tumawag sa akin ngayon.
Hmm, sino tumawag sa'yo?
Mara naman. Sinanla mo yung bahay natin. Anong kalokohan ang ginawa mo?
Han, kasi 'di ba sinabi ko sa'yo, kailangan ko ng sasakyan.
Kaya pala tayo may sasakyan ngayon. Ito palang bahay ang pinambayad mo. Punyeta ka.
Eh, anong gagawin ko? Kailangan ko ng sasakyan, Han. Alangan namang mag-grocery ako na ang init-init. Kaya ginawan ko ng paraan para magkasasakyan ako.
Yung sasakyan, doon ka matutulog. Pinagpalit mo yung bahay natin?
Kaya nga humingi ako sa'yo, di ba? Nagsabi ako sa'yo, hindi mo naman ako pinagbibigyan.
Mara naman. Anong kabobohan yung ginawa mo? Alam mo yung pasensya ko? Sagad na sagad na talaga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo.
Ano ba sabi?
Anong sabi? Hindi mo alam? Ha? Mara. Kung pwede lang kitang saktan, sinaktan na kita sa sobrang galit ko sa'yo.
So, paano na?
Paano na nga? Wala tayong bahay. Anong gagawin natin? Mangungupa tayo? Alangan namang humingi tayo ng tulong sa nanay mong napakataas din ng pride. Parang ikaw.
Eh, wala naman tayo magagawa. Ganun ang...
Wala na nga. Wala na nga tayong magagawa. Nandito na yun eh.
Eh, paano na? Saan tayo titira?
Maghanap ka. Mag-impake ka na doon. Wala na tayong titirahan ngayon.
Ah.
Pumunta ka doon sa taas. Mag-impake ka na.
Hmm, kainis naman.
Taong to.
Shucks, tama ba to? Paano ba to gamitin? Ang ganit-ganit naman. Oh my God, nakakapagod pala to. Han, patulong, please! Ganit! Ah.
O ano?
Ah, ang hirap nito. Ang ganit-ganit. Di ko, ah, ang hirap, oh.
Ngayon mo ako dalihan ng kaartehan mo. Sige, magtungga ka dyan. Maramdaman mo ang hirap ng buhay.
Tulungan mo na lang ako. Ang dami pang sinasabi. Ang ganit-ganit kaya nito.
Alam mo, Mara,
Ah.
Yang karma mo, dinamay mo pa ako eh. Di ba? Ayan ngayon. Parehas tayong naghihirap ngayon kasi ikaw, hindi ka marunong makontento.
Hello? Nag-sorry na nga ako sa'yo.
Ano magagawa ng sorry mo?
My God.
Nandito na tayo ngayon, oh.
Oo nga, nandito na nga tayo. Di sana tulungan mo na lang ako. Ang galit-galit kaya nito.
Kung noong una pa lang, hindi mo ginawa yung mga pinaggagawa mo dati, wala sana tayo ngayon dito.
Sorry na nga, di ba?
Alam mo, Mara, nakakapagsising ikaw yung naging asawa ko eh. Nakakapagsisi. Kung pwede lang magsimula tayo sa una ulit, hindi na ikaw, Mara, yung pipiliin ko.
Anong gusto mong gawin ko? Mahirap na nga tayo.
Alam mo, Mara, hindi porket nagsimula tayo sa marangyang buhay, sasamantalahin mo eh. Eto, ngayon, ano? Lahat ng yan may hangganan. Kaya sa susunod, makontento ka naman, Mara. Sige na, tapusin mo na yun dyan. Deserve mo yan.
Ang galit-galit naman ito.